Sa video na to, puntahan naman natin ngayon ang bayan ng Mulanay. Ay hindi, kay Sir Iris pala yan. <laughs> Ito tayo. Alright!
Alright! Alright guys. Alright guys, so palis na kami ngayon. Ito kami ngayon sa Balubad. At pupunta kami sa Mulanay, Quezon. So habang bumabagyo pa mga kaibigan, syempre uh, kasama natin ngayon ang mga sikat na vlogger dito sa Atimonan. Woo! Okay guys, so dahil nasira yung Insta three sixty natin na X five, meron tayo ngayong na naburaot ano muna ngayon. So ito yung ating uh, bagong camera mga kaibigan. Isa pa lang ang meron ito sa buong mundo. Okay. Nauna na! Woo! Alright, may bago tayong camera. Salamat kay Paring Tex. Alright mga kaibigan. <laughs> Let's go, testing natin ngayon. Woo! Motovlog na tayo ngayon mga kaibigan! Woo, let's go! Alright. Sabay lang sa agos at matining balanse, Sir Iris. So na tayo ngayon sa, ano to? Ito Taning? Dito kami ngayon sa Pitogo. At yan, didikit kami ng sticker mga kaibigan. <laughs> Pagdikit nga din. Oh, mga pogi oh. Akin lang ang pinakamaliit na sticker dito. <laughs> Paring Tex and Sir Iris. Dinaig nito, dinaig, dinaig ko yun. Dinaig nito, dinaig nito. Pitogo. So, alright guys, nandito kami ngayon sa Macalelon, sa harap ng sabi na dati ay ginagawa, gagawing uh, bagong munisipyo dito sa Macalelon. So yun guys, so hindi na tuloy. Hindi na, hindi na tinapos itong gawang, uh, gagawing dapat na bagong munisipyo dito sa Macalelon. Hindi ko alam kung anong dahilan, pero ayun. Sayang, ganda nito oh. Ganda na sa drone shot natin, nakikita, nakita nyo kanina, di ba? Solid, ang ganda. Ang galing, ang galing. Nakita na namin, pag nagtigil lang kami bigla dito kasi sabi ni Sir Iris, dati nag-vlog na siya rito, yun. Uh, siya ay nag one hundred thousand. So baka naman makaka one hundred thousand din tayo ngayon. <laughs> Ayan, let's go, let's go. Woo! Alright guys. Ito kami ngayon sa General Luna. Grabe rito, parang hindi umuulan. Grabe, sobrang init. Tunog na kami. May bagyo ngayon ah. Although bukas pa yung bagyo. Pero wala nang ang biyahe. Sa Alapat, wala nang biyahe. Pinakancel na lahat ng biyahe. Pero dito, grabe, sobrang init. Ano yan? Ang init nyo naman.
Ganda ng panahon dito, oh. Tanauan, Mulanay. Steve! Welcome to Mulanay, Quezon! Welcome to Mulanay, Quezon! Alright! So alright guys, so nato na kami ngayon sa Mulanay. So welcome, Smile Mulanay mga kaibigan. At nato na kami. Ah, uh, ano tawag doon? Touchdown! Yan, so ito talaga, ano, sumulate muna dito kami sa, dito ang punta namin sa Mulanay. Siyempre para kuhain lamang yung uh, bagong laruan ni Sir Irish, siyempre, yung kanyang tutubi. Ano, so may kukunin kami kaya ditong, may kukunin kami ditong drone na D J I Air three S.
Up guys.
Yan, fully paid.
Ay, second hand lang yun.
How much?
D J I Air three S, eighty-seven thousand.
How much?
Yan, di ba?
Walang tawad?
Uy, isang sahod nyo lang sa Facebook mo. <laughs> So, welcome Mulanay!
Even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me.
Ito tayo mga kaibigan, outro na tayo. Alright guys! Dito tayo, dito kayo. Sama ko ito vlog ko.
Abot mo na yung soft drinks.
<laughs> Mas malaga pa Senador Ross of Drinks.
Bye, ba, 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 bye, hero mo.
Game over na, game over na.
Hero na.
<laughs> Yeah, maraming salamat syempre kay Kapakners sa bago nating camera dahil
Bago may-ari ng hero na. Alam ko namang napapunta ka sa goods na vlogger.
yan, alright.
Iingatan ka.
<laughs> Oo, tagal mo rin itong iningatan, no?
Ingatan ka. Ganyan ang itsura.
Yes, repair-repair natin yung screen. Oh, tsura natin, no? Ganda, no?
Tsura.
<laughs> Okay guys, ano like ko sana sa vlog?
Yung drone ko kalimutan sa November fourteen, ha?
<laughs>
Oh, huwag mo lilimutan yun, ha? Uh, sa
Hindi makabubon. Basta pag nakabili na ako ng Mini four, uh, Mini five. Yeah.
May alam na ang pagbintahan ng drone.
Mini five, Mini five Pro.
Sara sarado siyete, ha?
Sarado siyete.
Sarado na pa.
So alright guys, so hanggang dito na itong vlog na to. Maraming salamat sa inyong panonood at maraming salamat syempre sa travel na to at sa mga nakasama ko ngayong araw na to. At yun, nakakatuwa dahil ngayon lang natin nakita sa personal yung mga nakita natin sa Facebook, mga kaibigan. No, yan oh. Oh, mga sikat na vlogger dito sa Mulanay, oh.
Yabo.
Oh, di ba ga?
Taga Quezon ka ako.
Taga Quezon ka, kung kilala mo ang mga vlogger na to. Yeah.
Haru! May kalaki may yabuan.
Shout out. Ay, aro.
Ah, sir, mag-go tayo.
<laughs> Alright. So guys, maraming salamat sa inyong panonood. So please follow my page ako, Sir Michael. Ingat kayo palagi and see you on my next vlog. Alright!